Teacher, malay ko sa inyo. Sino ba may hawak ng cellphone?
Bakla tumahimik ka.
Kasi naman eh, dapat,
YouTube.
Oo, tayo mag-YouTube tayo.
dapat binidyo na. Eh, ito yung mga ginawa naming, ano, gelatin.
Created gelatin. You were making a gelatin.
Ito para sa amin. Ito para sa mga teachers.
So, easy, diba? Sarap. Ito, ito, i-touch mo nga, paki, ano nga, paki-camera nga.
Ito mga teachers. Oh, yan. Ito mga classmates.
Ito, ito kay Ate Chris, kasi sa
<laughs>
Ate Grace!
tulog niya, ay kay Ate Grace, okay, dyan.
Ate Grace!
Ito sa mga classmates namin itong mga hindi pa nag-ambag, sayang ang pera ko bukas. Classmates ang pera ko, walang lahat.
Oh, yung mga, yung mga gumawa naman.
Siyempre, number one, make my mommy proud. <laughs> Sa'yo, sa'yo, diba?
Dito yung lutuan.
Ito, ano, oo nga. Ah,
Ayan.
itong tray, kapag ako nagugas nito, sa akin na hindi ko na ito binigay ko sa classmates.
Naalala ko pa.
Ayun ang, ito yung, ito yung patos na ginamit.
Dito kami nagluto.
Ito, ilaw, ilaw, ilaw.
Look, look, oh, yung mga, yung mga ano, at ito yung
Ayan yung patos na ginamit. Ito yung,
Yung sandok, ito yung juice, yung katas.
sandok ko.
yung uh, drink.
Fresh from the drink. <laughs> Drink it.
Yung kusina, tignan mo naman yung kusina, hindi pa kaya.
Diba? Nakakayaw na yung video yung kusina.
Ito yung ginamit naming kaldero.
O, diba?
Kaya, eh, yung
Ito yung ano, yung, yung patos. Ayan yung ginamit namin.
Ito yung ano.
tinurutak bakit ko pa napag-open
So, oo. Ayan.
Oh, ito pa yung kalat na patas, yung pinapak na nila.
So, yung tray.
Ay, three. Christmas tree.
<laughs> Ito ulit yung kaldero. Ito, ito. Oh, yan. Oh, can you see that?
Ayun mo.
Can you see that?
Masarap, masarap. Pala,
Mm, yummy, yummy.
Akin na nga yan, makainom na nga. Ang asim, promise. Kaya masarap siya. Tignan mo kusina ang kalat, patay tayo nito, lagot tayo.
Parang camera lang. Ito lang video.
Yan, no? Ayan ulit.
Ito ulit.
Yan ang pala, tapos na. End na.
Patingin nga baka naman din naglaro.
Ano ka ba yan? Ito yung ulam namin bago.
Ulam na.
Bago gumawa.
Oo nga, salamat napakain. Ito para kay Ate Grace. Oh, yan, galing ko nalaman ko na pangalan niya.
Oh, toppings pineapple. Oh, ito, may toppings na waiting.
Special. Ay, masarap to.
Ay, meron pa isa.
Ay, pero kainin na natin.
Ay, naman pa, parang akin to, diba?
Ito, tapos na. Tapos na yung, ano na.
Tara. Kain ako, kain ako.
Last.
Take it.
Bye!
Bye po.